Mga ka-farmers, nasira na naman po ang aming parapad dahil ito po ay lumang-luma na po.
Tracer. Para parapad namin ay pandamit.
Yung electric pan na nag-aalis po ng mga dumi.
Barado yung gasolina.
Barado po ang gasolina at kailangan pong tiyagaan namin na i-tracer na po ito dahil baka umulan pa po. Pero mainit naman po ang panahon. Kaya comment na lang po ang pwedeng mag-sponsor po ng aming ng aming ng tracer po at saka ng parapad.
Yan yung lugar pa.
Yan po si Ka Tomas na naka-yellow. Tinatiyagaan niya pong alisin ang mga dumi ng palay. Yan po, mainit na po.
Picturean mo daw ko na.
Yan po, oh, inaalis niya po ang mga dumi dahil nasira po nga yung parapad namin. Ayan po si Kaumon at yan po si Kaunding. Yan po, mainit na po ang panahon. Yan po, marami pa pong duming aalisin. Pa-sponsor, sana po may mag-sponsor ng mga gamit namin sa pagsasaka. Kahit po second hand lang po, basta magamit pa po ng maayos. Salamat po.